O baka may magtatanong na naman sa inyo kung bakit ganito yung suot ko. <laughs> Hindi po ako ibuburol at hindi rin ako maglilibing. Sasamba ako at syempre, hindi naman basta pwede ganun lang na ganito suot natin pero wala tayong amoy. Kaya gagamit tayo ng pabango natin na galing sa Scent Love. Napakalupit, diba? Meron ako nito, yung Tea Land at yung Scent Love na nila na twelve Natural Scents. Pero ito gagamitin natin. Pero pakita ko muna pala sa inyo to. Ito, ayan, oh. At ayun, marami to. Ginagamit na lang ni Denise yung iba. Pero ang pang papakita ko talaga sa inyo, yung bangong-bango kong pabango. Alam niyo po, <laughs> dami nag-comment sa nakaraang kong video. Amoy formalin daw ito. <laughs> Amoy, hindi ngunit embalmer ako. Amoy embalmer na yung pinopromote natin product. Pero ayun na, ito pinakamabango talaga to para sa akin. Ito yun. Ay, muntik pa malaglag. <laughs> Ito yun, oh. Napakalupit ito. Ano, ano to? Ngayon lang ako nakasubok ng pabango na talagang tumatagal. Alam mo yun yung, di ba, pag sumasamba ka, ilang oras din yun, kapag pinuntahan ka. Uh, ito yun. Alam mo yung hindi nawawala yung amoy, talagang nandun pa rin yung halimuyak ng pabango na to. Kaya yun, sa mga gustong bumili, gustong itry yung ganitong pabango, Scent Love. Uh, ito yun, try nyo na, ere, pang maramihan to. Marami kayong mapipili. Hindi lang siya basta tester, marami kasi laman nung bawat, uh, ano niya, tube, tube ba tawag dito? <laughs> Ay, marami ano. Kaya yun, sulit naman dahil nasa two hundred lang mahigit to. Check nyo na lang sa yellow basket para malaman nyo yung presyo. Saka anong ginagamit natin pabango. At saka nga pala, pakicomment nyo na rin kung taga saan po kayo para malaman ko kung saan umabot yung video natin na to. Ayun, muli, maraming maraming salamat. Kung gusto nyong makuha yung ganitong product o mabili, click the yellow basket. Let's go!